Mayaman ka ba sa problema? Kabilang ka ba sa mga nagsasabing, kung maibebenta ko lang ang problema ay mayaman na ako? Nako, maraming ganyan. Lalo na sa panahon natin ngayon. Nagpatong-patong na ang problema ng tao ngayon dahil sa pagtaas ng presyo ng bilihin, dahil sa pandemic, mga bayarin at kung ano-ano pa. Idagdag mo pa yung mga personal mong problemang dala-dala. Ang dami, no? Yung iba nga, umaga pa lang, parang uwian na ang muka dahil pagmulat pa lang ng mata, problema na agad ang bubungad. Nakakalungkot, di ba? Minsan kahit sabihin mong sawa ka na sa problema, wala ka namang magagawa dahil parang <laughs> hindi pa sawa yung problema sa'yo. Kaya itong sasabihin ko, sana makatulong. Ang bawat isa sa atin ay may limitadong kapasidad sa problema. Yung kapasidad na ito nangangahulugan na kaya nating mag-handle ng problema. Yan yung kahit may problema na, carry pa kasi pasok pa sa kapasidad natin eh. Yung kapasidad na yan ay pwedeng palaguin pa. Pwede pa kasi tayong matuto, pwede pa tayong lumago. Kaya may mga tao na kaya pa kahit na yung iba ay sumusuko na. Mahalaga ang palaguin ang kapasidad sa pamamagitan ng pagkatuto sa mga problemang dumarating. Pero meron pang isang napakahalaga. Ito yung tamang tuon sa tamang panahon. O sabi nga sa Bible, kaya huwag na kayong mag-alala tungkol sa kinabukasan. Dahil ang bukas ay may sarili ng alalahanin. Sapat na ang mga alalahaning dumarating sa bawat araw. Hindi ibig sabihin nito na babaliwalain natin ang future. Pero dapat nating tandaan na may mga pagkakataong may mga bagay na hindi pa nga natin alam kung magaganap o hindi, pinoproblema na natin. O kaya naman, masyado nating nilulunod ang kasalukuyan sa mga problemang hindi dapat problemahin o kaya dahil pinupuno natin ang ating sarili ng mga alalahanin. Mahal tayo ng Diyos at hindi nais ng Diyos na sirain ang buhay natin dahil sa problema. Kaya nga ang sabi ng verse ay may sapat na alalahanin para sa bawat araw eh. Kaso nga lang, minsan, o siguro madalas, irresponsable tayo. Pinalalampas natin sa kapasidad natin ang problema sa buhay natin. O, yung kayang solusyonan ngayon, pinagpapabukas, kaya dumadami ang problema sa kinabukasan. Yung hindi naman dapat problema, ayaw bitawan, kagaya ng bisyo at maling pamumuhay, na bukod sa dagdag gastos ay maaari pang magdulot ng ibang problema. Yung dapat at kayang gawin ay hindi binibigyang atensyon, kaya tuloy, hindi nababawasan ang problema. Alin ka ba sa mga nabanggit? At ano ba plano mo? Tandaan mo na ang problemang kinaharap mo ay isang kabawasan sa mga problemang taglay mo. At ang paglago at pagkatuto mo ay magpapalago sa kapasidad mo. Alalahanin mo ang sinabi ng verse at asa ka pa ha?